Oh, yan.
Oh.
Malis na papunta rito. Hindi pabalik.
Pwede na sila pala ipagsama, oh.
Ah, pinagsama ko na.
Hmm.
Dahil sampu na nabala dyan. Yan, ganyan ang walis. Ayun pa, oh.
Ayan guys, take all na.
Yan. Yan, oh. Ang ano, may puwitan mong yan, di ba?
Mix Brahma rin, oh.
Pinapawalis ko yan.
May mga Brahma, parawakan, ang lahi.
Natataranta kasi manghuli manok eh.
Parawakan yan guys at Brahma.
Iniisip niya kasi manguhuli siya ng manok eh.
Yan. Ay, mayroon pa doon sa loob.
Wala na. Wala na. Luka, luka, sulok.
Ayan ang, ang tatay ng mga Brahma. Wala na akong ibang tandang dito guys. Ito, nag-iisa lang. Tapos yun ang inahin, Brahma. Ayan, darag naman. Ang anak din yan, Brahma. Tatay. Ah, saan pa? Ayan. Ay, hindi na pala yan binibinta.
Ito, picture mo rin.
Ayan ang Brahma na ano, nanay. Tapos, ayun.
Akin ang tinda. Kaya mabuti malaki.
Ayan siya guys. Hindi yan Brahma. Shamo. Yan. Ang kanilang magulang ng mga sisiw. Man ng parawakan ko, ayan. Ngingitlog. Ang hulo, ayun. Nangingitlog din. Pero isa lang ang tatay ng mga sisiw. Yan. Yan ang tatay ng mga sisiw. Yan.
Oh, taranta nga, yan ang gusto gusto niya, manghuli ng sisiw.
Laki niyan, laki-laki niyan.
Yung paborito.